Ayan, mga kabarangay, maghahasa tayo ng ating kutsilyo. Medyo hindi na matalim, gamit tayo ng gamit pero hindi natin nahahasa, di ba? Minsan tamad tayo maghasa. So paano nga ba maghahasa ang kusinero ng barangay? Ganito lang po tayo maghasa, mga idol, napakasimple, napakadali. Para hindi na rin masira yung ating hasaan, para ganito lang tayo maghasa, mga kabarangay. Napakadali, napakasimple lang. Una-una, kailangan natin ng tubig. Dapat may tubig. Mas maganda kung may konting sabon, kagaya niyan. Ayan, may konting sabon, mga idol. Ayan, para di dumulas yung ating hasaan. Siyempre, kailangan natin ng hasaan. Ayan. Hasaan. Tayo maghasa. Pakadali. Ano, mas maganda kung lagyan natin ng tubig. Yan, ganyan lang dito sa umpisa hanggang sa dulo dapat para hindi lumalim yung ating hasaan dito. Kung mapapansin nyo, karamihan ng hasaan, lumalalim yung gitna kasi nga dito lang naghahasa yung tao. Yan, dito lang. So mas mabilis siyang mabasag pagka ganun ang hasa. Siyempre, pag lumalim yan, pag nalaglag, basag kaagad yung hasaan. So dapat kasi pag naghasa, dulo sa dulo. Kung nag-umpisa ka sa dulo, yan, nagtatapos ka sa dulo. Umpisa ulit sa dulo. Tapos ulit sa dulo. Umpisa ulit sa dulo. So sa ganung paraan, maiiwasan na lumalim yung gitna. So pantay, pantay yung pagka nipis nung hasaan. Papantay siya. Diba? Hindi siya nauuna yung gitna. Kalimitan kasi sa nakikita natin, nauuna yung gitna. Talagang yung gitna nag-ano, lumalalim kasi dito lang, hasa lang hasa dito, ganun, ganun lang, oh. Yan, ganyan, ganyan lang, oh. Eh kung ganon, pantay yung ating hasaan. Maganda pa yung talim. Dulo sa dulo, nag-umpisa sa dulo, yan. Hindi yung nagmamadali. Pwede naman. Gusto nyo ganyan, nagmamadali kayo. Pwede naman. Yan, ganyan. Kaya lang, kung gusto mong maging maayos yung hasaan mo, sa maayos yung paghasa mo at hindi kaagad nasisira yung hasaan, yan, ganyan. Tapos tubig. Tsaka isa pa, pagka hindi mo ginamitan ng tubig yung kutsilyo, lalo na yung mga talagang metal, nawala yung subo ng kutsilyo. Nawala yung subo. Siyempre, umiinit yan pag ginanon mo. Pag nilagyan mo ng tubig, so nagiging nai-intact yung pinakatalim niya, hindi siya nasisira, nai-intact dahil dun, hindi siya umiinit habang hinahasa mo ng ganon. So kasi may tubig. Ayan.
Smooth lang, smooth. Pwede isang kamay lang. Isang kamay lang, nanginginig yung kamay ko. Talim na mga idol. So ayan, try natin. Punasan muna natin yung kutsilyo natin. Try natin kung matalim. Pero paalala mga idol, hindi ako expert sa paghahasa ha. Based lang sa aking experience, sa aking ginagawa. Ayan, medyo matalim na. Try natin. Papel. Parang hindi siya matalim. Kaya hindi siya matalim kasi may mga ano siya, oh. Hindi siya solid, hindi maano yung hagod niya. So, hasain pa natin. Try natin ulit. Medyo matalim na. Idol. So, ganun din dito sa isa. Ganitong mga kutsilyo. Tubig. Diba? Smooth lang. Smooth lang ang hagod. Gusto nyo bilisan, pwede rin. Oh. Try natin. So, try natin ulit mga idol. Pwede na. Pwede na, pwede na. Okay na, matalim na mga lods.
Siyempre, pinakahuli, hugasan natin yung kutsilyo natin para maging malinis pagkatapos nating hasain. Ayan. Okay.